Okay? Mga katribo, mga kababayan, meron po tayo ngayong uh, bad news, but at the same time, good news. <laughs> So, may background music po ako. Kasi naman eh, di ba, campaign period ng <clears throat> barangay elections. Dumaan yung kapitan ko. Ha, ganda naman ng music niya. O, balikan natin itong sinasabi kong good news, but at the same time, bad news. Alin po ito, mga kababayan? Ito po yung uh, umaalingasaw na baho ng mga Duterte. Nagloo po, naglalabasan po ngayon ang sari-saring mga itinatagong baho ng pamilyang ito. Una, nag-umpisa po kasi yan sa sa gulo o sa awayan tungkol dito sa uh, nabulilyaso na paghingi ng confidential fund ni V P Sara. Na ito nga, dahil dyan sa pagkakatanggal ng confidential fund nitong uh, Kamara, ay dito po nag-umpisa ang gera. Parang naging mitsa. Mitsa ng gera ng Israel at Hamas. Opo. Dahil sa pagka, pagkakatanggal ng confidential fund worth six hundred fifty million pesos for the year to uh, next year, twenty twenty-four. And then onwards yan. Pwedeng retain sa six hundred fifty or pwede pa ngang mag-increase, depende sa depende sa kung hindi ba nakakatunog ang mga taga-gobyerno tungkol sa paano ito gamitin. Buti na lang po, eh, sa ngayon pa lang, sa umpisa pa lang, eh, kumbaga, eh, napigilan na. So ngayon, dahil dito sa paglitaw, ah, I mean, nauna yung paglitaw, dahil dito sa mitsang ito na nag-umpisa ng malaking sunog sa pagitan ng Itong uh, nag-aaway sa ngayon na clan, yung Romualdez and Duterte. Sa ngayon, Duterte Romualdez pa lang. But, alam na natin na ang Romualdez is magkaisa yan, naka, magkakabit yan ng Marcos. So ngayon, dahil dito sa uh, controversy ng <clears throat> pagkakatanggal ng confidential fund ni Sara na ikinagalit. Ikinagalit ni Sara, ikinagalit ng ama ni Sara, ikinagalit ng mga supporters nila. Sara Duterte, mga Duterte. At dahil nga po dyan, <clears throat> lumabas na naman po yung uh, masamang pag-uugali nitong tatay na Duterte, ni yung tatay Digong nyo. At gano'n na rin po yung masamang ugali din nung anak na si Sara. Na yun nga, parinigan, batuhan ng uh, putek, at itong pagsali po sa eksena nitong ama na sa ngayon eh ginigera niya ang Kongreso. O di ngayon, nag, nagka, <clears throat> ano ito? Nag, nag, nagka-dare. Ano bang dare sa Tagalog? Ano ba yan? Challenge. Dinidare po ni Duterte at ng kampo niya na ilabas. Ilabas yung mga uh, documents ng expenses ng government. Financial audit. I-audit daw ang Kamara. Pati itong isang uh, nauulol din, parang asong ulol, parang ha, parang lang, parang asong ulol. Nakahol ng kahol, itong si, si Tabatchoy, ano ba pangalan? Si Harry Roque. Naglantad din siya ng mga baho ng Kamara. Samantalang kasali siya doon. Kasali siya. Ang binanggit niya, seventeenth Congress. Nakasali po siya. Na ang nakakatawa, ngayon pa lang niya inilalantad yung baho. Nagawa nila, kasali siya. Porke nawawala or mawawala dahil tinatanggal ng Kongreso yung confidential fund ni Sara. Ngayon nag-iingay. Bakit nung nandoon siya sa pwesto, tahimik siya? Dahil nagkikinabang? O di ba? Dahil nagkikinabang din, Tahimik. Ngayong hindi na siya nagkikinabang dahil wala na siya doon at apektado siya dahil ang apektado sa confidential fund ay yung sinusuportahan niya, si Sara. O ngayon nga, dahil nga dito, dahil dito sa kontrobersyang ito, nagkaroon po tuloy ng idea ang, uh, ang karamihan, maging ang, ang netizens, ang C O A, ang Congress, everybody, nagkaroon tuloy ng idea na i-audit, i-audit yung, yung pamilyang Duterte. Dahil lumabas nga, dahil dito sa gulong ito, lumabas tuloy yung mga itinatagong baho doon sa Davao City. Nung sila, ang, sila, sa bagay, sila ang nagpapatakbo, itong pamilya Duterte. Mula sa, sa tatay, hanggang sa anak, at ngayon sa anak pa rin. Na tipong ayaw, walang hint na gusto nilang bitawan ang Davao. Talagang kanila yan. Kaya nga, kaya nga siguro gustong-gusto nila na maging federalismo tayo dahil ganun ang mangyayari. Yung mga probi-probinsya, yung mga regions, iisang pamilya na lang ang hahawak. Kaya ako ayoko ng federalism eh. Mas malala po yan kaysa gobyerno natin ngayon. Ngayon nga eh, nangyayari. What more kung federalismo na? Kagaya ng nangyayari sa Davao, iisang tao lang or iisang pamilya lang ang maghahawak ng isang lugar. O ngayon, yun nga po, dahil dito sa gulo ng uh, controversy ng confidential fund na yan, naglalabasan tuloy at nagkakabukingan na. Buking yung mga gastos nitong pamilyang ito mula kay mula kay uh, sa tatay na Duterte, na yung confidential fund ng City of Davao ay pinakamalaki pala sa buong bansa. Mas malaki pa sa Manila, sa Makati, sa Quezon City, pinakamalaki. At nandyan pa yung Yun palang uh, pinaggamitan nitong uh, confidential fund na ito ni Tatay na Duterte ay para pagpapapatayin yung mga kalaban. E J K, yung mga <clears throat> suspected terrorists, mga N P As. Eh buti naman lang, buti lang naman kung talagang totoong mga kalaban ng gobyerno. What if mga inosente yung iba kung nakursunadahan lang? At inamin niya po yan. Inamin niya mismo galing sa bunganga niya na ginamit niya yung confidential fund na yan para patayin yung mga kaalyado ng Makabayan Bloc. Well, pagtungkol po naman po kasi sa N P A, ako wala akong, para sa akin po kasi, dapat talagang mapuksa yung N P A. Dahil talagang salot po talaga yan. May personal experience kami niyan dito sa amin. Now, hindi naman po siguro, kahit po ganun ang gusto nating mangyari, yung uh, pagpatayin ang mga kalaban ng gobyerno, pero hindi po yata tama na yung alkalde mismo, through a secret fund, ay pwede na lang na pagpapapatayin ang kung sino ang gustong patayin. Tama po ba? O mali? Kasi, magiging legal lang po ang pagpatay sa mga, mga suspected terrorists, mga kalaban ng gobyerno, ay sa pamamagitan po ng armed forces, ng pulis. Yun po ang legal na paraan. Hindi yung isang mayor pagpapapatay na lang ng kung sino. Kahit suspected N P A pa yan. Di ba? So, yun po yung mga isa sa mga baho na lumalabas sa ngayon. At hindi po yan chismis ha. Kasi mula mismo sa bibig nitong may gawa, nitong si Rodrigo Duterte. Nakakatakot pala yung taong yan. Kayang-kayang pumat- may pondo para pagpatay ng tao. Uh, ayon nga po sa uh, malalim, malalimang investigasyon, eh hindi naman lahat ng mga pinagpapapatay nila ay talagang mga kriminal or yung bang dapat talagang patayin? Di ba yung E J, mga kaso ng E J K, mga inosenteng tao? At ngayon, eh, pinatunayan niya na totoo pala yun.
O ang isang latest po na baho na umalingasaw ay itong confidential fund spending nung kasalukuyang mayor ng Davao ngayon na walang iba kundi anak din ni Duterte, bunsong kapatid ni Sara, si Baste, na ayon nga sa sa C O A ay yung confidential fund ay ginastos po sa ibang sa ibang bagay. Kasi di po ba, yung Intel Fund ay dapat sa, kumbaga, yung mga pondo, sari-saring klaseng pondo, may kanya-kanyang designated na bagay para pagkagastusan. Eh itong confidential fund, hindi naman po ito para sa mga catering, sa mga palaro, sa mga pag-entertain ng mga bisita. Mali na po, di po ba? Na kumbaga, itong mga social social uh, expenses na ito, mayroon na naka, mayroon naman po yan na nakatalaga na talagang pondo para dyan. At hindi po yan mang, pwedeng manggaling sa confidential fund, kundi sa sa expenses ng may sariling pondo. Mga mga <clears throat> social uh, gatherings, spending. Dahil hindi naman po maiiwasan yun eh. As mayor, minsan po mag mag uh, entertain siya ng mga bisita. Mga mga legal na expenses po yun. Kasi na-audit. While yung confidential fund, na-audit man yun pero hindi pang public. Not for public uh, knowledge. Di ba? At hindi po basta-basta amount ang nagagastos ni Baste. Bilyon din. Sus Mariosep. Alam nyo, itong si Baste po, pag-usapan po natin itong si Baste Duterte, ayaw naman po nitong maging politiko. Ayaw nitong maging mayor, ayaw nitong pumasok sa politika. Wala siyang hilig dyan. Bakit siya naging mayor? Pinilit siya. Nabubulol tuloy ako, napipilipit ang dila ko.
Pinilit po siya <clears throat> ni Sara. Nung, uh, <clears throat> di ba si Sara yung dating mayor, eh tatakbo nga siya ng uh, president or vice president noong twenty twenty-two, kinailangan yung papalit sa kanya. At ayaw nga po nung bata. Bata, bata talaga. Kasi ang hilig yata nito ni Baste, eh yung ano-ano lang, yung well, whatever. Eh, dinig ko nga, babaero ito. Kumbaga, iba ang hilig niya. Ano siya, yung uh, easy-go-lucky. Wala siyang hilig sa mga seryosong ganyan na politics. Kaso, di ba, hinaltak siya ni Sara Duterte na maging mayor. O ngayon, naging mayor, ayan, nakopya na tuloy yung mga, o di nakatikim din. Ay, ang laki pala ng pera dito. Na pwedeng-pwedeng gastahin na walang mangikialam. Now, yun ang akala nyo. Akala nito mga Duterte po, forever sila na mamamayagpag sa kakakurakot ng pera ng tao, pera ng kaban ng bayan. Akala nila yun, walang magko-question. Hanggang sa nag-originate sa Davao, gusto nilang gawing nationwide yung kanilang pagkagahaman sa pera. O di ngayon naglalabasan. Bakit lumabas? Eh dahil na rin sa sarili nilang kagagawan. Di ba? Kasi nga yung confidential fund na ini-enjoy ni Sara doon sa Davao City as mayor, eh gustong, uh, <clears throat> gusto nilang gawin sa buong Pilipinas. Ngayon na vice president siya, hanggang sa magiging president, eh, vice president pa nga lang eh. May confidential fund na. Only now, sa buong history ng uh, political history ng bansa natin, ngayon lang nagkaroon ng confidential fund ang isang ang Office of the Vice President. O dahil dyan, dahil dyan sa pagkagahaman na yan sa pera, o ito na yung nangyari. Yun ang naging mitsa. Yung pagka tuso sa confidential fund. Yun ang nagpabagsak. Yun ang naging mitsa kung bakit.
Na ngayon tuloy, naglabasan na yung mga baho. Oh. Kayo, walang, wala tayong problema sa mga, sa mga mulat ang mata doon sa mga nakakakita ng kabulukan ng pamilyang ito. Pero doon sa mga hanggang ngayon ay bilib na bilib pa rin dyan sa mga tatay digs nila, dyan sa sara-sara nila. Ay! Mukhang uh, sila na rin po ang may, may gawa ng magiging kapalaran nila. Dahil pag itong away na ito tungkol sa confidential fund ay tumindi ng tumindi, may kalalagyan po itong pamilyang ito. Hmm. May kalalagyan sila. Ito ang naging mitsa eh. Pero ang nakapagtataka po itong si, itong uh, Tatay Digs nyo, parang ang lakas ng loob. Tabil ng tabil. Hindi po tumitigil hanggang ngayon. Walang katigil-tigil. Ayaw tumigil sa pang-aaway, pang-aatake ng mga, mga nasa gobyerno. Ano pinagmamalaki nitong Digong na to? Masyado siya yatang, masyadong uh, confident na mayroong sasalo sa kanya, may tutulong sa kanya. Sino kaya yun? May mga kabig niya ng mga general? Mga pulis na tumatanaw ng utang na loob sa kanya dahil sa pagtaas ng sweldo nila? O ang China? Iba-back up kaya siya ng China kaya sobrang malakas ang loob? Hmm. Di ba? Umaalingasaw na baho, mga kababayan. Kaya sana man po eh, itong mga pinag-uusapan natin, eh medyo i-share naman po ninyo sa mga kamag-anak ninyo, sa mga friends ninyo, na wag na po natin itong hayaan pa na manatili sa pwesto itong pamilyang to. Pero may laki-laki pala ng pera ng Davao, nauuwi lang sa ano. Okay po mga kababayan, hanggang dito na lamang po muna. At uh, meron akong kailangan gawin. Pero magkita-kita po tayong muli mamaya. Mayroon pa po tayong ibang pag-uusapan. Okay? Maraming salamat po sa panunood at uh, peace to all of us.